Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Bago tayo manalangin, maglaan muna tayo ng ilang sandali para sa salita ng Diyos. Sabi sa Psalm 106 na talata 1, "Purihin ang Panginoon, magpasalamat sa Kanya, sapagkat Siya ay mabuti. Ang Kanyang away walang hanggan." Ito ay paalala sa atin. Kahit maraming nangyayari sa paligid, laging may dahilan para magpasalamat. Hindi dahil perpekto ang lahat, kundi dahil mabuti ang Diyos. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa bagong araw na ipinagkaloob mo. Salamat sa panibagong simula, sa panibagong hininga, at sa panibagong pag-asa. Hindi po kami ang dahilan kung bakit kami nagising. Ikaw po, Panginoon. Lahat ng meron kami, bawat tibok ng puso, bawat paghinga, ay galing sa iyo. Salamat po sa mga biyayang kadalasan ay hindi na namin napapansin. Salamat sa pagkain sa aming mesa, sa bubong na nagbibigay proteksyon, sa katahimikan ng aming tulog kagabi, at sa lakas ng aming katawan ngayon. Sa isang mundong puno ng gulo, salamat sa kapayapaang nagmumula sa iyo, Panginoon. Patawad kung minsan nakakalimot kaming magpasalamat. Madalas, mas inuuna namin ang reklamo kaysa sa pagkilala sa iyong kabutihan. Pero ngayon, nais naming itaas ang papuri at pasasalamat sa iyo. Turuan mo po kaming mamuhay ng may pusong mapagpasalamat, sa hirap man o ginhawa, sa tagumpay man o kabiguan. Paalalahanan mo po kami na ang bawat araw ay isang regalo at ang bawat gising ay pagkakataon para mas mapalapit sa iyo. Salamat po, O Diyos, dahil kahit maraming hindi sigurado sa mundo, ang pag-ibig mo ay tiyak. Ikaw ang aming sandigan, aming lakas, at aming tagapagligtas. Kaya ngayong umaga, itinataas namin sa iyo ang aming puso. Maghari ka sa buhay namin at ikaw lamang ang maparangalan sa lahat ng aming gagawin ngayong araw. Sa pangalan ni Hesus, kami nananalangin. Panginoon, inaamin po namin, minsan, ang hirap talagang magpasalamat. Kapag sunod-sunod ang problema, kapag tila wala ng direksyon ng buhay, parang mahirap hanapin ang liwanag, parang nakakalimot kaming may dahilan pa rin para umawit ng papuri.
Pero salamat, O Diyos, dahil kahit sa gitna ng lungkot at bigat ng buhay, hindi mo kami iniiwan. Sa katahimikan, Ikaw ay naroon. Sa mga pagkakataong hindi namin naiintindihan ang nangyayari, Ikaw ay kumikilos pa rin. Hindi namin alam kung gaano karaming beses mo kaming iniligtas sa kapahamakan kahit hindi namin nalaman. Hindi rin namin alam kung gaano karaming panalangin ng ibang tao ang sinagot mo para sa amin. At sa bawat pintong isinara mo, kahit masakit, salamat pa rin. Dahil alam naming sa likod ng hindi, may mas mabuting plano ka para sa amin. Turuan mo po kaming magpasalamat, hindi lang kapag madali, kundi lalo na kapag mahirap. Sapagkat ang tunay na pananampalataya ay lumalalim kapag kami natutong magtiwala, kahit hindi namin naiintindihan ang lahat. Salamat po sa iyong kabutihan, Panginoon. Sa iyo ang lahat ng papuri. Amen. Turuan mo po kaming magkaroon ng puso na mapagpasalamat, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Ayon sa Colossians 3 talata 15 hanggang 17, gusto mo po na ang pasasalamat ay maging bahagi ng aming pamumuhay, sa aming pananalita, sa aming ginagawa, at maging sa aming relasyon sa ibang tao. Hindi lang po kapag maganda ang takbo ng buhay, kundi pati sa mga oras na tahimik ka, Panginoon. Patawarin mo po kami kung minsan nakakalimot kami. Kapag ang biyaya mo ay naging pamilyar, minsan parang normal na lang ito sa amin. Minsan nagiging entitled kami, parang obligasyon mo ang pagpapala. Pero ngayon, binabalik namin ang puso naming mapagkumbaba. Pasasalamat ang panlaban sa pride. Pasasalamat ang paalala na wala kaming maipagmamalaki. Lahat ng meron kami ay galing sa iyo at wala kaming karapatan na ipagdamot ang papuri. At higit sa lahat, O Diyos, salamat sa iyong anak na si Hesus, hindi lang po para sa mga bagay na pansamantala, hindi lang po sa trabaho, kalusugan o relasyon. Salamat po dahil ibinigay mo ang pinakabigay na regalo, ang kaligtasan. Salamat, Hesus, sa krus. Salamat sa iyong dugo na tumigis para sa akin. Hindi ka po karapat dapat maparusahan, pero pinili mong akuin ang kasalanan ko. Hindi ka po kailanman nagkasala, pero tinanggap mo ang sakit, kahihiyan, at kamatayan na ako dapat ang humarap. Panginoon, minsan hindi ko maunawaan kung bakit mo ako mahal ng ganito.
Ako ay makasalanan, puno ng kahinaan, at madalas tumatalikod sa iyo. Pero pinili mo pa rin akong mahalin. Pinili mo akong iligtas. Kaya ngayon, O Diyos, wala akong ibang maihahandog kundi ang buong puso ko. Tinatanggap ko ang iyong biyaya. Tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. Isinusuko ko ang buhay ko sa iyo. Sabihin mo lang, Panginoon, at susunod ako. Gamitin mo po ako para sa iyong kaluwalhatian. Ang bawat salita ko, kilos ko, at iniisip ko, naway magbigay puri sa iyo. Sa trabaho man o sa bahay, sa hirap man o sa ginhawa, nais ko pong maramdaman ng mga tao ang pag-ibig mo sa pamamagitan ng aking buhay. At salamat, Panginoon, hindi lang sa mga sagot na oo, kundi pati sa mga hindi at hintay muna. Dahil alam mo po ang buong kwento, alam mo kung alin ang makakasama at makakabuti. At tulad ng isang mapagmahal na magulang, hindi mo ako binibigyan ng bagay na ikakasugat ko. Kahit gustong-gusto ko pa yon. Hindi ito pagtanggi, ito'y awa. At para doon, nagpapasalamat ako. Panginoon, tulungan mo po akong magkaroon ng buhay na may kultura ng pasasalamat. Hindi lang po kapag may dahilan, hindi lang po kapag may blessing, kundi sa bawat araw, kahit ordinaryo lang, kahit simpleng paggising, kahit isang tasa ng kape, kahit katahimikan ng umaga, lahat ay biyaya. Salamat po sa kalusugan ng katawan, hangin na malinis, katahimikan ng gabi, pagkain sa mesa pamilya at mga kaibigan, kapayapaan sa puso, kaligtasan, kahit sa delikado, pagpapala sa kabila ng pagkukulang. Salamat sa iyong salita na kailanman ay hindi kumukupas. Sabi po sa Lamentations 3 verse 22 to 23, dahil sa dakilang pag-ibig ng Panginoon, tayo'y hindi nalilipol, sapagkat ang kanyang habag ay hindi nauubos. Ito'y laging sariwa bawat umaga. Dakila ang iyong katapatan. Panginoon, kahit hindi ako perpekto, hindi ka sumusuko sa akin. Kahit may pagkukulang ako, hindi ka lumalayo. At sa tuwing napapagod ako, binibigyan mo ako ng bagong simula. Bawat umaga ay paalala ng iyong habag.
Salamat po sa krus. Salamat po sa kapatawaran. Salamat po sa buhay na walang hanggan. Sabi nga sa Romans 6 verse 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Hesus na ating Panginoon. At ngayon, O Diyos, itinatapat ko ang puso ko sa iyo. Turuan mo po akong maging mapagpasalamat araw-araw. Kahit may problema, may pasasalamat. Kahit may lungkot, may dahilan pa rin para umawit ng papuri. Kahit may kakulangan, may Diyos na sapat. At sa wakas, itinataas ko sa iyo ang lahat ng papuri. Sabi nga po sa Psalm 7 verse 17, magpapasalamat ako sa Panginoon dahil sa kanyang katuwiran. Aawitin ko ang papuri sa pangalan ng Panginoon na kataas-taasan. Ikaw ang hari ng aking puso. Ikaw ang Diyos na buhay. Ikaw ang dahilan kung bakit may pag-asa pa ako. Kaya ngayon, Panginoon, ito ang panalangin ko. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong katapatan. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Itinataas ko sa iyo ang buhay ko. Ikaw na po ang maghari. Ikaw na po ang manguna. At anuman ang mangyari sa araw na ito, magpapatuloy akong magpasalamat. Sa pangalan ni Hesus, ako'y nananalangin. Amen. Kapatid, salamat sa pagsama sa ating panalangin ngayong araw. Naway patuloy mong maranasan ang pag-ibig, kapayapaan, at katapatan ng Diyos sa bawat aspeto ng buhay mo. Kung ikaw ay naantig o nahabag sa panalangin ito, comment mo lang ang Amen sa ibaba bilang tugon ng pananampalataya. Kung may gusto kang ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment ng prayer request sa ibaba. Lahat ng panalangin niyo ay aming binabasa at ipinagdarasal isa-isa. Huwag mo rin kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa iyong mga mahal sa buhay, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang panalangin at gabay mula sa salita ng Diyos. Hanggang sa muli, kapatid, pagpalain ka ng Diyos at samahan ka niya sa buong araw. God bless you.